Hello guys, I love Luisa. <laughs> Okay. Hello guys, for this video, may libreng pakain si Carelon. Ayan. Uh, ayan yung may tomato, may cucumber, ayan may Java rice at saka meat. So, parang ano siya guys, uh, shawarma rice ata. Ayan guys, yung Java rice nila. Oh my God, kaunti na lang guys. Parang hindi na ako maabutan nito. <laughs> Ayan, meron siyang uh, seasoning, meron siyang seasoning na garlic at saka mayo ata. Garlic mayonnaise at saka ketchup ata yan. Nilalagay nila sa ibabaw ng pagkain. So, ayan guys, gina, um, they are trying to arrange in each uh, boxes. Ayan. So, i-distribute yan per agent. Um, ayan, daming naghihintay. Ayan, si Luisa at si Michael. Naghihintay sila. Ayan. So, ayun si Luisa. Pinadala ko na sa kanya yung ticket. Yun. If you don't have the ticket, you don't have the food. <laughs> Okay, so nandoon si Luisa, nag-fall uh, in line, kumukuha ng drinks namin. Siyempre, may meron kasing Coke, tsaka ito yung main food namin. So, habang nag-fall in line doon si Luisa, nandito lang ako guys, sa tapat na <laughs> nag-prepare uh, ng food. Mas gusto ko dito kasi um, gusto ko yan, yung ginagawa nila. Tingnan nyo guys. O kaya nga pala yung bagal kasi they are using the clip. O, ba't di mo kaya gamitin yung kamay mo? Meron ka namang gloves. O, di ba? Para mas mabilis. Tingnan nyo guys, ang daming naghihintay. Hindi pa nila natapos na distribute yung mga pagkain. At isa ako dyan <laughs> guys, hindi na, na, na ano ng pagkain kasi na shortage nga.